Cellphone.
With all due respect po, no, sa mga officials na nagbuo ng task force, hindi po ako naniniwala ng organisasyon dapat imbestigahin ang sarili niya. Hindi po ata tama yun. No? So, para ho sa akin, nagsalita na po ang Pangulo, magtatayo po siya ng Independent Commission. Ibigay po natin sa Independent Commission ang responsibilidad at authority to investigate. Alam nyo, naiintindihan ko po nung panahon po na nabuo itong internal investigative committee o task force sa DPWH, wala pa pong sinabi ang ating Pangulo na merong independent commission. Pero ngayon po na meron na, tingin ko po, respetuhin na lang natin ang wisdom ng ating Pangulo. Kaya yun po ay bubuuin ko na po today.
But what will happen, sir, dun sa mga initial information lang that they have gathered?
Lahat po yon ipapasa po natin sa Independent Commission. Yun po ang tingin ko ang dapat na mangyari. Kakalap po kami kasama ng bagong team na papasok sa DPWH nung impormasyon sa loob ng departamento. At yun po ay ipapasa natin sa Independent Commission.
Secretary, may narinig ba kayong information na magiging part o magiging member ng Independent Commission si Mayor?
Si Mayor Magalong.
Wala pa po akong naririnig na gano'n.
But is he welcome na sumali?
Kung ako po personally, ay napaka welcome na development po niya kung totoo. Kasi po, at the forefront si Mayor Magalong nito hindi lamang ngayon, kundi matagal na. No? Sila, nila, nung iba pang mga opisyalis natin, eh, matagal nang nagsasalita. So, ay, hindi ko po alam.
General Torre daw po, kasama.
Ako po ay hindi privy dyan. Ayan po ay desisyon ng ating Pangulo.
Sir, although it's the decision of the President, para po sa inyo, sino sa tingin